Isa sa mga madalas na napag-uusapang issue sa mga beauty pageants ay ang pagkatanggal ng korona ng ilang nagwaging kandidata dahil sa iba't ibang dahilan. Mula sa mga issue sa kanilang personal na buhay, kontrata, hanggang sa mga pamantayang hindi nasunod, ang mga kasong ito ay nagpapakita ng mahigpit na panuntunan sa mga patimpalak. Narito ang ilang beauty queens na inalisan ng korona matapos ang kanilang tagumpay at ang mga dahilan sa likod ng kanilang mga dethronement. The Philippine Showbiz List presents Dethroned na mga kandidata sa beauty pageants. Anjanette Abayari. Noong 1991, si Anjanette Abayari ay nakoronahang bilang Binibining Pilipinas Universe. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, siya ang unang title holder sa kasaysayan ng Binibining Pilipinas na natanggalan ng korona. Natuklasan na si Anjanette ay isang American citizen at hindi siya nakatugon sa kinakailangang residency o citizenship requirements para maging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe pageant. Matapos ang kontrobersya, bumalik si Anjanette sa Amerika at ipinagpatuloy ang kanyang mga aktibidad bilang cheerleader para sa LA Raiders. Bukod dito, siya ay naging modelo at host para sa mga kaganapan ng Lowrider Magazine. Ngunit hindi nagtagal ay muling nagbalik si Anjanette sa Pilipinas upang tuparin ang kanyang pangarap sa pag-arte. Noong 1992, pumirma siya ng 2 taong kontrata sa Viva Films na nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa kanyang karera sa pelikula. Isa sa kanyang tanyag na pelikula ay ang Mars Ravelo's Darna, ang pagbabalik noong 1994. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok at pagkakadethrone sa Binibining Pilipinas Universe, nagpatuloy si Anjanette sa kanyang pangarap at nagtagumpay sa mundo ng showbiz. Tisha Silang. Noong 1998, si Tisha Silang ay kinoronahan bilang nagwagi ng titulo ng Binibining Pilipinas Universe. Gayunpaman, siya ay nag-resign at isinauli ang kanyang korona dahil sa mga issue tungkol sa kanyang citizenship. Ang Binibining Pilipinas Charities na namahala sa beauty contest ay nagtakda ng requirement na ang lahat ng mga nagwagi ay kinakailangan may hawak na Philippine passport. Dahil dito, si Jewel May Lobaton, ang ex-wife ni Senator Koko Pimentel, ang naging first runner-up at siya ang pinili bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe 1998 na ginanap sa Honolulu, Hawaii. Thae Su Nyein. Ibinalik ni Miss Grandmar Thae Su Nyein ang second runner-up crown sa Miss Grand International Organization na napanalunan niya sa Miss Grand International 2024. Ang kanyang desisyon ay bunga ng paniniwala na siya ay dinaya sa mga parangal para sa National Costume at Country Power of the Year Awards. Sa kanyang No Makeup Live social media broadcast noong October 27, 2024, sinabi ni Tay Tay na siya ay labis na nasaktan nang ipagkaloob ang parangal na Country Power of the Year kay Miss Grand Thailand sa kabila ng katotohanang siya ang tumanggap ng pinakamataas na bilang ng fan votes para sa nasabing kategorya.
Ayon kay Taytay, makikita ang katibayan ng kanyang tagumpay sa lahat ng social media platform ng MGI. Ipinahayag din niya na siya ang nakakuha ng pinakamataas na bilang ng fan votes sa National Costume category ng Miss Grand International 2024, ngunit hindi siya kasama sa mga nanalo sa kategoryang yon. Ilang araw matapos ang Coronation Night, binawi ng Miss Grand International Organization ang second runner-up title ni Taytay dahil sa inappropriate behavior and actions that violated several regulations. Ang balitang ito ay nagdulot ng pag-aalala at kontrobersya sa mga fans at viewers ng pageant. Ang pagkakasangkot ni Taytay sa ganitong sitwasyon ay nagbigay diin sa mga hamon na kinakaharap ng mga beauty queen, lalo na pagdating sa mga patakaran at pamantayan ng mga international pageants. Janelle Bautista. Noong 1999, nagkaroon ng kontrobersya sa Binibining Pilipinas nang mapatunayang hindi totoo ang mga detalye sa Philippine passport ni Janelle Bautista, ang itinalagang Binibining Pilipinas Universe noong taong yon. Bukod sa issue ng passport, lumitaw rin ang mga katanungan ukol sa kanyang citizenship, dahilan upang siya ay tanggalan ng titulo. Sa kanyang pagkakadethroned, si Miriam Quiambao ang itinalagang bagong Binibining Pilipinas Universe 1999 na kalaunay nagbigay karangalan sa bansa na mag-first runner-up siya sa Miss Universe pageant. Kasunod ng mga pagbabagong ito, sila Lane Edson ang nag-take over bilang Binibining Pilipinas World 1999, habang si Georgina Sandico na kabilang sa top 10 sa may finalist ay itinalaga naman bilang Binibining Pilipinas International 1999. Vanessa Mae Walters. Inihayag noon ng Miss World Philippines Organization na tinanggalan si Vanessa Mae Walters ng kanyang titulo bilang Miss Eco Teen Philippines 2019. Ayon sa National Director ng pageant, ang desisyong ito ay dahil sa misrepresentation of her credentials, unprofessional behavior at indecency. Sinabi ni Vanessa na siya ay 16 years old lamang, kasabay ng pagbahagi niya ng isang hubad na larawan sa kanyang social media account na hindi tumutugma sa pamantayan ng pageant. Bukod dito, pinaratangan din si Vanessa ng pag-walk out sa ilang meeting kasama ang National Director at hindi pagdalo sa mga opisyal na aktibidad na inaasahang parte ng kanyang tungkulin bilang kinatawan ng Miss Eco Teen Philippines. Dahil dito, napagpasya ng organisasyon na hindi na siya karapat-dapat na kumatawan sa bansa sa nasabing beauty contest. Frankie Russell. Ang aktresa si Frankie Russell ay unang hinirang bilang Miss Universe New Zealand at nakatakdang lumaban sa darating na 2024 Miss Universe pageant sa Mexico. Gayunpaman, siya ay na-dethroned o tinanggal sa kanyang titulo dahil sa di umano'y racy o masiselang katangian ng kanyang mga pelikula sa Pilipinas. Isa pang dahilan ng kanyang pagkakatanggal ay ang pagkansela ng Miss Universe New Zealand sa prangkisa ng Eugen PR. Ayon kay Frankie, hindi siya nakatanggap ng anumang formal na liham o paliwanag ukol sa kanyang dethronement at ang House of Eugen lamang ang nagbigay sa kanya ng impormasyon.
Sa kabila nito, nananatiling optimistic si Frankie sa mga susunod na hakbang sa kanyang karera. Ngunit inamin niyang isinasara na niya ang kabanatang ito ng Miss Universe matapos siyang subukan ng tatlong beses. Noong 2021, sinubukan niyang muling pumasok sa pageantry sa pamamagitan ng Miss Universe UAE na bukas sa mga residente. Nakapasok siya sa top 30 ng pageant. Subalit dahil sa mga political na dahilan, nakansela ang pageant isang linggo bago ang coronation night. Matapos ang kanyang dethronement sa Miss Universe New Zealand, itinalaga si Frankie bilang kinatawan ng bansa sa katatapos lamang ng Miss Cosmo 2024 Beauty Pageant. Gabriella Brum. Si Gabriella Brum, isang German-British beauty queen, ang nagwagi sa Miss World 1980 pageant. Ngunit siya ay nagbitiw ng kanyang titulo ilang oras matapos ang kanyang pagkapanalo. Sa kanyang paunang dahilan, sinabi niyang hindi ito aprobado ng kanyang boyfriend. Gayunpaman, kalaunan ay lumabas ang balita na siya ay napilitang magbitiw matapos ang isang alegasyon ukol sa pagkakaroon niya ng nude photos. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga hamon na kinakaharap ng mga beauty queen, lalo na sa mga isyu ng privacy at reputasyon. Ang pagbibitiw ni Gabriela sa kanyang titulo sa kabila ng tagumpay ay nagpakita ng pressure na dulot ng media at societal expectations. Marjorie Wallace. Si Marjorie Wallace ang kauna-unahang Amerika na kinoronahan bilang Miss World noong 1973. Sa kabila ng kanyang tagumpay, naharap siya sa kontrobersya matapos makitang may relasyon siya sa singer na si Tom Jones habang siya ay engaged kay Formula One driver Peter Revson. Ang pagkakaroon ng relasyon sa ibang tao habang siya ay engaged ay labag sa mga patakaran ng Miss World pageant. Dahil dito, na-dethrone si Marjorie sa kanyang titulo na nagbigay diin sa mahigpit na alituntunin ng mga beauty pageant. Nag-alok ang mga organizer ng Miss World kay Evangeline Pascual mula sa Pilipinas na naging first runner-up noon na gampanan ang mga tungkulin ng Miss World para sa titirang bahagi ng taon nang hindi opisyal na ipinagkaloob ang titulo. Gayunpaman, tinanggihan ni Evangeline ang alok dahil siya ay nakapirma na ng kontrata para sa isang pelikula. Sa huli, tinanggap ng second runner-up na si Miss Jamaica ang alok na gampanan ang mga tungkulin ng Miss World. Oxana Fedorova. Sa Miss Universe 2002 pageant, si Oxana Fedorova ay gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Russian na kinoronahan bilang Miss Universe. Sa kabila ng kanyang tagumpay, siya ay na-dethroned mula sa kanyang titulo sa hindi niya pagkatugon sa mga obligasyon na nakatalaga sa kanya. Sa isang panayam, sinabi ni Oxana na tumanggi siyang gampanan ang kanyang mga tungkulin sa labis na insulto na kanyang naranasan sa The Howard Stern Show. Ipinunto niya na hindi siya binigyan ng babala ng mga organizer ng pageant ukol sa mga sexual na tanong na madalas na tinatanong ni Howard Stern. Dahil dito, ang Mikimoto Crown ay ipinasa kay Justine Pasic ng Panama na naging kauna-unahang Miss Universe ng kanyang bansa. Si Oxana ang naging unang Miss Universe na na-dethroned.